Ito, may nakita ko, si Chucky Boy.
Asan?
Ayun oh.
Asan?
Gogi!
Feel ko nga edited lang to eh.
Kung totoo mababalik mo yon, bibigyan ka namin ng challenge. Isang buwan. Pag nagawa mo yun, may bonus ka sa amin.
May bonus pa.
Sabihan mo yung ano.
Pag di mo nagawa, aalisin ka namin.
Tsaka magpapa...
Oo, tsaka kukunin na namin yung ano, down payment sa'yo. Nila yan, one month. Kaya daw ni coach ibalik yung ano niya.
Oh, sige, ganito.
Katawan dati.
Yung katawan niyang ano, ting...
Ah, mahirap ibalik yung ganun. Kita mo naman, laki na eh.
Mahirap. Pag walang nagbago sa katawan mo, gupitan natin yan.
Uy, huwag naman yan!
Go, gupitan natin yan. Kalbuhin natin.
What's up, neighbors? So yun, ngayong araw, tamang chilling lang kami dito. Oh. Uy, Ben!
Uy!
Ano? Ano yan?
Ito, may nakita ko, si Chucky Boy.
Asan?
Ayun oh.
Asan?
Gogi!
Feel ko nga edited lang to eh.
Uy, kondisyon mo.
Ganda ng katawan niya dyan ah.
Ayun oh.
Wala, edited lang.
Wala, edit yan. Edit lang to.
Uy!
Pinalitan na yung mukha.
Uy, ano naman yan?
Ano yun? Ikaw ba to?
Ikaw ba yan? Oh.
Oo, bakit?
Edit yan. Edit lang yan eh.
Edit.
Edit lang yan daw.
Tingin mo naman ngayon, kumpara mo.
Videoan mo nga.
Ben, video mo!
Lo, videoan mo daw.
Edit, edit.
Oh, ayun oh. Oh.
Oh, ako naman yun ah.
Parang di naman ikaw yan eh.
Oh, oh.
Labas mo nga, labas mo yung abs mo po.
Oh.
Wala na, syempre, hindi na ako nakapag-workout.
Parang pin...
Pero ibabalik ko yan.
Babalik, tamad-tamad mo din eh.
Babalik.
Hindi mo na mababalik yun.
Tamad-tamad, grabe ka naman.
Puro kakain eh.
Puro ko kain.
Tuturuan mo kami, laki-laki mo. Paano kami makikinig sa'yo?
Kaya nga.
Oo. Kung di mo ma-disiplina sarili mo, huwag mo na kaming anuin.
Grabe.
Kami
Grabe naman kayo.
Workout.
turuan.
Okay.
Kaya, kaya, kaya ko ibalik yan.
Kaya mo ibalik. Sige nga, try mo nga.
Oo.
Bigyan kita one week.
Ano mo one week mo? Hirap mo one week.
Oh. Kaya yun.
One meal a day, di ba?
No, holiday.
<laughs>
Bilang si Michael.
No meal a day.
No melody.
Gusto mo?
Tignan mo yung, tignan mo yung katawan mo, ampaw.
Wow.
Ampaw.
Grabe, grabe ko yung magsalita.
Kaya nga, yung katawan, ang laki-laki mo na eh.
Laki lang.
Oo, sinab sinasabihan ka lang ng totoo, huwag ka masaktan.
Huwag kang masaktan, real talk lang to eh.
Hindi. A- ako naman yan eh. Ako naman to.
Ikaw ba talaga to?
Oo.
Oh, kung ikaw to, dapat mabalik mo to.
Oo nga.
Condition.
Sige.
O sige, ganito na lang. Kung totoo mababalik mo yon, bibigyan ka namin ng challenge. Isang buwan.
Oo. Oo.
Kaya mo.
Isang buwan! Hindi, three weeks, pwede na yun.
Isang buwan. Oh, three weeks. Oh.
Gusto nga namin three days lang eh.
Three weeks.
Huwag naman three days. Oh, grabe naman kayo sa akin.
Three days.
O edi yun nga, one month nga. Pag na, pag nagawa mo yun, may bonus ka sa amin.
May bonus pa.
Sabihan mo yung ano.
Pag di mo nagawa, aalisin ka namin.
Tsaka magpapa...
Oo, tsaka kukunin na namin yung ano, down payment sa'yo. Yung bayad mo, ibalik mo na lang.
Balik mo yan. Pag di mo napatunayan yan.
Eh kasi napapagod lang kami, di naman kami nagkaka-abs eh.
Sayang down payment ko, di lumalaki muscle ko eh.
Paano kasi pag pinapagawan ko kayo ng workout, di nyo naman inaayos.
Oo, nagre-reklamo
Tapos,
Workout ba yung magwalis,
pa.
di ba?
magpainit? Workout ba yun?
Eh, para pagpawisan ako nga, nakaupo lang ako dito, pinagpapawisan ako eh.
Hindi na tinatakbo mo lang.
O yun nga, oh. Ayan, oh, i-challenge natin sa, ayan yung viewers mo, makikita nila, ayan, one month. Kaya daw ni coach ibalik yung ano niya.
Oh, Sige, ganito.
Katawan dati.
Katawan niyang ano, ting...
Ah, mahirap ibalik yung ganun.
Ma mahirap.
Kita mo naman, laki na eh.
Yan nga eh.
Huwag naman kayo. Sige, ganito.
Oh, wala ka ng pag-asa doon.
O, ganito. Sige, paano pag nabalik ko yun? O, kahit man lang ano.
Oo nga, may bonus ka kapag nabalik mo. Sinabi na ni Jeron eh.
Bonus. Oo, bibigyan ka namin ng ano.
fifty K.
Ge, fifty K.
O, sige.
Oh, ano?
Pag kahit ano, pagka kahit pa paano may nagbago sa katawan ko, wag niyo na, wag niyo na ako masyadong lalaitin.
O sige, pero ito din. Pag wala nagbago sa katawan mo, gupitan natin yan.
Uy, wag naman yan!
Oo, gupitan natin yan. Kalbuin natin.
Uy, wag naman kayo ganyan.
Ano? Oh, oh guys, payag ba kayo gupitan natin si Chucky Boy?
Oh, wait lang. Dapat yung katawan mabalik. Pero syempre, dapat yung buhok din. Ayan oh, dito.
Oo. Ayun o.
Oh, dapat ganyan din buhok mo ah.
Ayun o.
Grabe.
Pero okay lang pag long, okay naman pag long hair, pero pag di talaga nagawa, gupitan natin yan ha.
Oh, di ba? Ito talaga.
Sige.
Okay na, deal na.
Oh, deal na yun ah.
Oh, sige.
O, deal na yan ha, wag kang wag kang talk shit ha.
Sige, sige. Try natin.
Tsaka imposibleng magawa yan. Napakahirap nun. One month? Eh, hindi ko kaya yun.
Eh. Oh, sige na, patay mo na yan.
Try mo na yan, Ben.
Sure ka ba dyan sa ano mo?
Eh, wala eh. Wala.
Dami mo nalalaman, Ben. Sure, sure.
Ito na, ito na.
Mm,